Malapit na ngang aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang tunay na pagmamahalan at estado ng kanilang relasyon ngayon. Talagang hindi na kasi nila ito maitatago pa dahil napakarami ang bumabatikos sa kanila. Netong mga nakaraang buwan ay sapat na dito ang pagpapakita ni Alden Richards at Maine Mendoza sa naging kasal. Kaya dito mo palang malalaman na ang buong AlDub Nation ay sumusuporta pa rin kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi naman ito mangyayari kung walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Bakit sila ang pinag-usapan ngayon at wala nang iba? Diyan mo talaga malalaman at makikita kung ang isang mga couple ay merong relasyon. Bakit nga naman hindi na pag-usapan si Maine Mendoza kung may iba siyang kasintahan? At syempre, hindi rin napag-usapan kung talagang merong relasyon si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Bakit ang pinag-usapan ng media at lahat ng mga vlogger ay patungkol sa pagkikita ni Maine Mendoza at Alden Richards? Yan palang katunayan na yan ay hindi kayang baliin ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, at kahit kailanman hindi niya yan mababali ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil hanggang ngayon ay napakatatag pa rin ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailan hindi na ito mababago pa. Napakagandang balita nga nito at umuugong pa hanggang ngayon na tila wala naman pala talagang relasyon si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ito ay umugong nang sabihin at mapabalita na hindi naman talaga nanliligaw o naging mag-asawa si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Dito mo talaga malalaman na ang mga bashers na ito ay walang ginawa kung hindi sirain lamang ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na talaga ito kapani-paniwala dahil sa simula pa lamang ay alam na ng buong AlDub Nation na ang ginagawa nito ay ang paninira lamang sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi nila ito magagawa dahil sinimulan na ito nila dati pa. Kung matatandaan nyo, sa time pa lang ng kalyeserye ay kabi-kabila na ang mga pangbabardagul at paninira nila sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit pa noon ay magkaibigan lamang sila sa simula ng kalyeserye. At kung mapapansin nyo, sino ba ang mga bashers na ito? Walang iba kung hindi ang mga KathNiel fans. At ngayon nga, nang tila nawala na ang KathNiel, ay tila ginagamit naman nila ngayon si Alden Richards At pagkatapos nito ay iiwan lang nila ito sa ere. Kung mababalitaan nyo, tuwang-tuwa sila ngayon na talagang nalaman nila na hindi naman nanliligaw si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. At ngayon ay umaasa sila sa pagbabalikan ni Daniel Padilla. Dito mo talaga malalaman na dapat hindi pagtiwalaan ang mga nanira na kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang, dahil talagang alam natin na hinding-hindi na ito magbabago pa at sarili lamang interes ng kanilang mga iniidolo ang talagang tinitignan nila at wala silang pakialam kay Alden Richards na alam naman natin na sobrang bait, kaya hindi ito maaari na bumuelta para sa kanila. Magandang naghahanda na si Alden Richards at Maine Mendoza sa kung anuman ang mangyayari sa kanila pagpasok ng taon. Dahil kung dati ay nahihirapan na silang ipagtanggol ang sarili nila dahil sa hindi nila pag-amin. Ngunit iba na ngayon ang panahon dahil kung hindi pa sila aamin ngayong taon na to ay talagang maraming magkakaproblema sa kanilang dalawa. Isa na rito ang paggawa nila ng pelikula dahil nga naman si Maine Mendoza at Alden Richards ay inaasahan na ngayon na magsamang muli sa isang proyekto o isang movie. Kung matatandaan nyo ay napabalita na si Maine Mendoza at Alden Richards ay magsasama sa isang pelikula na gagawin sa produksyon ni Alden Richards na Myriad. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nag-break si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at ito ay nalihis papunta sa kanya. Ngunit nagpapatunay dito ang direktor na si Tubiera na alam naman natin na direktor ito ng TVJ. Ngunit mas gugustuhin pa rin ni Alden Richards na makasama ito dahil na rin sa history ng kanilang movie. Kaya napakagandang tsansa nito ngayong taon na to na patunayan na mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza ang gagawin nilang pagsasama, dahil kung hindi pa ito matuloy ay mahihirapan na sila dito dahil sa mga pambabatikos na hinaharap nila ay mape-pressure sila dito ng malakihan. Dahil ang maganda naman dito ay nasimulan na nila ito at talagang si Alden Richards na mismo ang nagsabi nito na gusto niyang makasama si Maine Mendoza kung hindi lang talaga humarang ang panahon. Diyan mo talaga malalaman na dedicated talaga si Alden Richards sa paggawa ng movie kasama si Maine Mendoza na alam naman natin na siguradong blockbuster dahil kung si Kathryn Bernardo nga ang kasama niya na wala silang history sa buhay ay talagang napakalaki na rin ng kinita. E ngayon pa kaya na si Maine Mendoza at Alden Richards na pinakasikat na love team sa buong Pilipinas ay gagawa ng movie. Talagang napakagandang proyekto nito.
At si Alden Richards lamang at si Maine Mendoza ang makakapag-deliver nito. Kaya dapat ay suportahan ng buong AlDub Nation kung anuman ang gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa proyektong ito. Buti naman Alden at Maine, magsabi na kayo sa lahat na mag-asawa na kayo. Huwag ninyong bayaang sirain kayo. Kawawa naman ang mga anak nyo. Buhat noon hanggang ngayon, AlDub forever ay hindi basta-basta makakaamin si Maine Mendoza at Alden Richards. Ginawa na nila ito dati pa. Ngunit ang naging balik sa kanila nito ay ang mga pambabash at napakarami pang naninira sa kanila. At sinasabi pa na mga user lang sila. Kaya mahirap din ang sitwasyon ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ang mas mahalaga lang dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon at lalong-lalo na hindi ito basta-basta masisira dahil ito ay napakaraming resibo na. Pagkita mo pa lamang sa mga internet at sa mga Google searches ay makikita mo talaga ang history ng kanilang pinagdaanan. Kaya dapat din talaga na hindi mag-alala ang buong True-Blooded AlDub Nation, lalong-lalo na kailangan-kailangan nila Maine Mendoza at Alden Richards ang suporta ng kagaya niyong mga seniors na talagang sa una pa lang ay binigyan na ni Maine Mendoza at Alden Richards ng kaligayahan na hindi kahit sino man makagagawa nito dahil talagang alam mo ang genuinity ng kanilang pagsasama noon hanggang ngayon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy.